Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Kipi Chu 1 hour ago. <laughs> Sabi niya, "Congratulations, Marcos Finance Team, Bongga!" <laughs> So bakit kinongratulate niya? Ito, isinare ni Kipi Chu ang Manila Bulletin Business post. Tungkol po ito sa pagbagsak ng Philippine economy for the third quarter. Okay. The Philippine economy is slowed sharply in the third quarter of the year, posting a 4.0% year-on-year growth from a 5.5% recorded in the second quarter and missing analyst forecast of 5.3%. The third quarter expansion brought the country's average gross domestic product growth for the first 9 months of the year to 5.0%. This pace puts the economy at risk. Na. Bantay na, delikado ang ating ekonomiya, at risk of missing the government's full year growth target of 5.5% to 6.5%. So, these are indications na something is wrong. Biruin mo yan, second quarter, 5.5, bumulusok ka ng 4.0. Ang laki! Kung bababa sana, kung 5.5 nung second quarter, nag 5.3, 5.2, okay, okay pa yan. Kaya lang, 1.5% binaba ng ating ekonomiya. So ano ngayon ang masasabi ni Finance Secretary <laughs> Recto? Buwis na naman! <laughs> Utang na naman! No. Sabi oh, ang ating for the fourth straight year this year, sigurado hindi ma-meet ng government yung growth target na 5.5 to 6.5. Kasi 4.0 na ngayon, third quarter eh. Ay hindi, fourth quarter na pala ngayon. <laughs> November na. Oh. So bakit humihina ang ating ekonomiya? Number one, yung government spending. Ang gobyerno kasi, ano rin yan, nag-accelerate ng economy dahil gagastos ang gobyerno, mga projects, o ano. Ngayon, ang mga line government agencies takot ng ano, takot ng mag-release, takot kasi nga baka makasuhan sila. Nagkakaroon ng ano, ng masamang epekto yung Naibulgar na korupsyon, tapos iniimbestigahan. Halos lahat takot na <laughs> maimbestigahan. Ito, nagbibiyahe kami ano, sa kalsada, sa Bukidnon. Nakikita namin ang DPWH nagsusumikap. Pinapalinisan, ginagrass cutteran ang mga <laughs> ano, may nakita kami kanina sa may tulay, ilog. <coughs> Flood control project, klarong-klaro, inaapura na tapusin. <laughs> Siguro isa ito sa mga ghost or substandard na project noon bago pumutok ang iskandalo, anomalya. Ngayon, talagang nagkukumahog. <laughs> Maraming areas ngayon sa bansa nagkukumahog sa pag-repair sa mga flood control. Isa na yan ang Ilocos Norte. <laughs> Sabi ni Congressman Pulong Duterte na mga kaibigan niyang Ilocano <coughs> nagte-text, nagrereklamo sa kanya dahil ang kongresista daw nila doon nagkukumahog na ayusin ang mga palpak na mga flood control project doon. Kaya nakakatuwa itong ICI nagpunta sa Davao kahapon ata o the other day. Punta siya, inspect. Nako, naabutan nila isang tarpaulin. Tarpaulin, klarong-klaro. Binasa ng mga ICI representative. Anong nakalagay? Kanus-a man ninyo imbestigahan ang <coughs> mga ghost projects ni Sandro Marcos at Martin <laughs> Romualdez? Bumalos, rumisbak ang mga taga Davao. Davao, wala namang problema ang Davao. Bakit doon ang sentro ng ano? Nagka bagyo, nagkabaha sa Cebu. ICI nandun sa Davao nag-iimbestiga. Oh, sige, imbestigahan nyo. Sabi nga ni Congressman Pulong, come, see, tignan nyo, tanongin nyo ang mga tao. May napanood akong video pinalabas ni Teo Moreno. Ang mga tao nagsasalita. Dinidepensahan nila ang <laughs> Duterte leadership sa Davao na ayos man kami dito, wala man kaming problema, walang. Makita mo talaga ang gobyernong ito, masyadong basta ikakasama ng Duterte, yun ang ano nila. Wala silang, opinion ko lang ito ha, wala sila talagang intensyon na hanapin, panagutin ang mastermind.
Kung meron man, yun mga galamay. Mga district engineer, mga kontraktor, yun lang ang kanila. Akala nila mapapasipay na nila ang galit ng taong bayan, magpakulong sila ng kontraktor taga DPWH, no way. Alam na ng taong bayan sino yung mga utak. <laughs> Alam na. <coughs> Oh, I don't know how true itong sinabi ng Pangulo. Alam na natin kung sino sila. <laughs> Siguraduhin nating makukulong at mababawi natin ang yaman na ninakaw nila, <laughs> ang pera. Kailang bulatik na naman yun sa ano, sa Pangulo. Ang galing niyang magbitiw ng salita. Kailang wala na, personal opinion ko lang ito. Halos wala na akong paniniwalaan na salita ng Pangulo. Puros lang ano. O, ano sabi niya? Nang dahil daw sa binulgar niya ang corruption sa flood control, bumalik na ang tiwala ng mga investors. Oh, anong tiwala ng investors ito? Lumagapak ang kanyang ekonomiya for third quarter. So I don't know what will happen sa fourth quarter. Baka ganyan din. So wala na. Sana maagapan ang pagbagsak ng ating ekonomiya kasi ang taong bayan ang number one na mabibiktima, kawawa pag bumagsak ang ekonomiya. Sila na nakapwesto, wala, dahil hindi nila maramdaman ang hirap dahil silang may hawak ng pondo, silang may hawak ng bilyones, kaya baliwala sa kanila kung babagsak ang ekonomiya. Ang kawawa ang mga nasa laylayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video nito.
So karon naa ako sa area ni Kuya Richard kay mag-abono siya kay nagtulo na ka bulan ang iyang kape. So tulo ka bangag tag isa ka kutsara nga Wilgrow.
Makuti labi gali ko kuan.
Kahoy.
So tulo gyud ka bangag.
Kahoy.
Tag isa ka kutsara nga Wilgrow.
Pagkiti ko tagtimpla huot.
So mga tambok gyud nga seedling ng kape.
O karon naga-spray kay humana og abono.
Salamat sa nag-sponsor na aning kape kay katulo nga bulan. So nakita na nako gyud nga ang tubo sa akong tinanom murag buuswag na gyud og maayo na pud og tubo. Kay salamat kung kuan kasi mo na ni dugang ikasuporta nako sa akong estudyante pod kay nangandoy ko nga maka taas og grado.
O sige, kuya.
Kay sponsor Ginoo.
O sige, kuya, salamat po.
Salamat.